Alright mga kamukil, yan, magandang hapon. So bali tapos tayong mamili ng materyales sa Davao mga kamukil. Pumunta tayo agad sa Tagum, no? Kasi para sa pagkain, konsumo dito sa Tagum. Siyempre, total nandito na rin tayo mga kamukil. Update na lang tayo dito mga kamukil sa Tagum, no? So ito yung sinasabi ko mga kamukil na 2 weeks na lang yung hinahabol namin dito. O kung lalampas man siya, mga ilang araw na lang, no? Sa 2 weeks. Dapat ma-turn over na namin to. At siyempre, kahit na naging rush to mga kamukil, so medyo nagmamadali kami. Sisiguraduhin pa rin namin na yung trabaho namin nasa quality mga kamukil, no? Kasi yun yung pinaka-importante. Right? Simula tayo dito sa pinaka-entrada mga kamukil, no? So dito, ito yung pinaka parang hallway nila ma'am, no? Yan, no? So, ito dito mga kamukil, ito yung pinaka hallway nila ma'am kasi ito yung pinaka main gate nila. So ito yung trabaho ni Master Boyet, no? Ito yung naumpisaan ko at hindi ko natapos kasi ganyan nga mga kamukil, napaka-busy natin sa lakad, no? May mga pinuntahan tayong magpapatrabaho and at the same time nagmimili tayo ng materyales. Master Boyet yung nakatuka dito. Dalawang araw ni Master Boyet ngayon sa Tagum. So ito yung trabaho kahapon ni Master Boyet, no? Napapansin nyo, crack tiles yung gamit natin dito. Pang design, ganito rin yung trabaho namin sa Iligan. Ayan na, yung pagkaporma, oh. Ito, may design to nilalagay si Master Boyet. Ayan, oh. Naka diamond yung design niya. Ito yung pinaka-part nila sir dito. So ito, existing to na tiles mga kamukil, no? Ito na pinagkuhaan namin ng level. Itong tiles na to. Ayan. Ngayon, trabaho ni Master Boy, tapusin to. Sliding gate kasi to. So yan yung pinabricate niya. Yung mga paraphernalia niya. Para dito sa gate na to, sliding. And then yung tindahan nila ma'am. Ayan, pasok tayo dito mga kamukil, ah. Ito na yung tindahan nila ma'am, oh. Nagawa na rin na idol. So, yung kulang dyan. Yung pinakakulang. So stop muna sa idol para i-finalize ang mga ilaw. Tulad nito, pagkakabit ng mga ilaw. And then ito yung pinaka-storage nila ma'am sa kanilang tindahan. Lagayan ng stock dito. Laki, no? Isang kwarto na din to. Tapos dyan malalagay yung refrigerator. Ito mga kamukil, concrete gutter yun, napapansin nyo. So, maraming beses na ako nakakasalamuha ng mga ganitong klaseng pagkatrabaho. No? House repair, ano? Dati mga awang-awang, siwang-siwang yan dyan ngayon. Tinakpan na natin ng maayos. O, concrete gutter yan. O, dyan dadaan lahat ng tubig papunta sa mula sa bubong, sa taas. And then ito, kwarto din to mga kamukil sa anak nila ma'am, no? Pinakabunso. O, kumpleto din to. May CO, may switch, ilaw. Diyan nalalagay yung manhole. O, kapag mag-electrical troubleshoot, dyan tayo dadaan, no? Okay. O, paglabas natin dito, Ayan. Samantala, yung ceiling dito mga kamukil, ito na, no, yung forma niya. Yung ceiling. Kulang na lang dito ilaw, mga ilaw, no. Tapos cube light. Yung cube light, huli na malalagay ito pagka ma-final sa pagkulay. Okay. And then ito pinakagrahe nila sir. Papansin nyo, may ano na siya. May kisame na. Tapos na. Yung ating pintor, o patuloy sa pagbabatak, no, pag-i-skim coat. Itong side na to sa wall na to, papunta doon. Okay. And then dito sa kabila mga kamukil, may mga retouching pa tayo dito. Hindi pa totally na turn over to. Sabay yung pag turn over nito ng dalawang bahay na to. Ito at saka ito, no? O, may retouching pa tayo dito konti. O, pinatingin-tingin ko sa may-ari kung ano pa yung mga diferensya. Kasi nakatira na sila dyan. So nalalaman nila kung ano yung mga kulang o dapat ayusin. So pagka tapos na dito, ito naman yung balikan natin para ayusin yung mga dapat i-retouch, no? Ayusin yung mga dapat ayusin. Okay? So pasok tayo sa loob mga kamukil. Ito yung ating bungad pa lang. Ito na yung makikita mo sa kisame. Right? Dito mga kamukil, plain lang to. Ganito na to. Wala nang tiles dito. So pagpasok natin dito mga kamukil sa pinakabahay, ayan na. Ito na yung makikita natin mga kamukil. Yan yung may-ari <laughs> mga kamukil. Naka-green o isang alagad, no, ng bayan. Ito dahil makikita natin sa kisame. O napapansin nyo yung ating wall mga kamukil, ayan, no? Nakapag first coating na sa wall dito sa loob. Okay, yung mga lights nito mga kamukil, sa idol, lights na yung binanat ni idol, no? So, finish niya na yung mga light. Napapansin niyo yung ating TV console, may light na siya. Oh, dito yan malalagay sa taas. Ayan, no? Dito yan malalagay mga kamukil. Diyan natin yan ipapasok. So maraming ilaw, no? Pagkatapos nito mga kamukil, abangan nyo na lang pagpasindi natin sa lahat ng mga ilaw. Although, sindi naman tong ibang mga ilaw. Siga na idol, no? Ayan, try natin mga kamukil. Ayan, no? Itong hidden cove niya. Umpisa na siyang gumanda kahit hindi pa totally tapos. Yan mga bali apat na ilaw yung nakalagay dito. Okay. So dito mga kamukil, pin light. Sindi na rin lahat yung kulang dito. Huli na namin ilalagay yung cube light mga kamukil. Pagkatapos na talaga. Para ang tawag nito, intense mga kamukil ba? Makikita yan, no? Umpisa ng gumanda. Ah, di pa tapos mga kamukil, napakaganda na. Yan, papunta doon. So, yung mga pin light niya, yan. Tapos cove na lang yung pinakakulang dito at center light, no? Yung ating TV console. Okay na rin, may kunti lang akong aayusin dito sa TV console ito mga kamukil. Pero niya dapat masara to, matakpan to. So naghahanap-hanap ako ng pwedeng ilagay dito, no? Pag makapasok ako sa City Hardware, may pwedeng ilagay dito na hindi to makikita. Pati dito sa taas, no? Panghuli na lang yan. And then dito sa kusina, ito yung makikita natin mga kamukil, oh. Pinakatibay. <laughs> Sa kusina mga kamukil, lawak ng kusina. Ito rin yung makikita natin. Yan, sindi na, halos sindi na lahat ng mga ilaw. May mga pin light din to. Ayan oh. So ito, na part dito, kulang pa sa pagbatak, no? Hindi ito natapos na huli to kasi wala pang wall flashing sa taas. Napapansin niyo yung last upload ko, pinaka previous upload ko nito, may siwang pa makikita dito, may liwanag pa makikita kasi wala pa nakalagay na wall flashing sa taas. So kanina, tinrabaho ni Master Boyet. Ayan na. Pwede na tong batakan, no? Kasi kung babatakan to no, na hindi pa natakpan yung wall flashing sa taas, dadaan, papasok pa yung tubig dito. So ngayon natakpan na siya, safety na to. Wala nang papasok na tubig dito. So ito, tratrabahuin pa to ng ating pintor. Oh, ito yung kwarto. Ano? Ito, may ilaw na to. Sindi na yung ilaw dito. Ayan, mga pin light pala to. Ayan oh, sindi na rin. Maganda na to pag gabi mga kamukil, napakaliwanag na dito. While dito sa kwarto, sindi na rin. Okay. Oh, yan lang yung ating update dito mga kamukil ah. Yan. Ganda na. So yung pinakakulang dito mga kamukil, tiles na lang, no? So saka ko na ibibigay yung competition sa tiles. Pag halos-halos lahat na to, naka first coating na yung ating pintor, no? Sa pagka ngayon kasi, pinapatrabaho pa namin yung CR. So yan lang muna, no? Panghuling babanatan dito mga kamukil, tiles na lang. O, pag ma-tiles na to, dito natin makikita yung kagandahan ng trabaho namin dito. Yan ah. Napakaganda na. Ayan. Kusina to mga kamukil, napakalapad ng kusina. Ang laki ng pinag-iba, no? Simula ng trabaho namin to, talagang nag-transform yung bahay na to. Nag-transform talaga ng mabuti. So ito yung retirement pay ni sir. Hindi na sayang, no? Kitang-kita yung ano, no? Hindi na sayang yung pera. Oh, ayan na. Formado na siya. Abangan nyo na mga kamukil pagka ano, matatapos to. So yung kulay ng bahay, ito, kulay gray siya. Ito, first coating na to sa final color. Ayan, napapansin nyo. Pero itong pinaka-design ng ating ceiling, itong transformer design, malamang iba to, yung kulay nito para mapansin din siya. So yung ating, no, TV console, oh, yan oh. Yan yung lights niya. Oh, dito may lights din. So pag makabit yung cube light nito, 16 colors yung cube light nito mga kamukil na binili ng may-ari. Tapos center light pa. Napakaliwanag dito. O, abangan nyo na lang mga kamukil na pag matapos to. Basta 2 weeks yung pinaka-target namin dito na mahabol. Kasi may tratrabahuin na naman tayo, may magpapatrabaho na naman sa atin. Okay, hanggang dito na lang mga kamukil. Maraming salamat na. Yung ito lang muna, yung update sa pagka ngayon. At ako'y aalis na dito mga kamukil. At siyempre dadalhin ko na itong mga gamit na to. Kasi magagamit to sa Davao Project. And then may dadaanan pa akong isang project mga kamukil sa Panabo City. Shout out sa lahat ng mga taga Panabo. Ayan o. Okay, let's go mga kamukil.